Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana magustuhan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa kami ng kapatid kong si Elmer, mahilig kaming bumisita sa tiyahin naming si Aling Gloria sa probinsya. Isang tahimik na baryo ang kanyang tinitirhan. Napapaligiran ng malalawak na bukirin at isang malaking dam na ayon sa mga matatanda, may misteryosong nilalang na naninirahan sa kailaliman nito. Ayon sa alamat, may isang sirena sa dam. Isang nilalang na hindi tulad ng karaniwang sirenang may magandang tinig at buhok na parang ginto. Ang sirenang ito raw ay walang mata, walang bibig, at ang balat ay kasing putla ng bangkay. Sabi ng mga matatanda, maraming nawala sa dam, lalo na ang mga hindi taga roon. Hinihila raw nito ang sino mang maligaw sa tubig at hindi na sila muling lumilitaw. Hindi ako naniniwala noon. Kwento lang yon, hindi ba? Hanggang sa isang araw, naranasan mismo namin ni Elmer ang bangungot ng malalim na tubig. Mainit ang araw noon. Sa kabila ng babala ng aming tiyahin, napagpasyahan naming maligo sa dam. Puno ito ng buhangin at sa gilid nito ay may malalaking makina, mga bulldozer at truck na kumukuha ng buhangin mula sa ilalim. Sa aming paningin, mukhang ligtas naman ito. May mga bahagi pang mababaw lang. Hanggang tuhod lang ang lalim. "Dito lang tayo ha," sabi ko kay Elmer habang unti-unti naming nilulubog ang aming katawan sa malamig na tubig. Sa simula, masaya kaming nagtatampisaw. Walang kakaiba at walang panganib.
Pero habang lumalayo kami ng kaunti, biglang nagbago ang lahat. Sa isang iglap, mula sa mababaw na tubig, para kaming nahulog sa isang walang hanggang bangin. Ang dam na kanina'y mababaw lang, biglang naging isang madilim at malalim na hukay. "Kuya, tulungan mo ako," ang sigaw ni Elmer. Pilit na nagpapanik sa tubig. Sinubukan kong lumangoy pabalik sa pangpang. Pero may humihila sa amin pababa. Hindi ito ang karaniwang agos ng tubig. May malamig na kamay na dumadampi sa aking paa at humihila. Parang may mga daliring kumakapit sa aking balat. At doon ko siya nakita. Sa ilalim ng tubig, may isang figura. Isang babae, walang mata at walang bibig. Mahaba ang kanyang basang buhok na lumulutang sa tubig. At ang kanyang balat ay maputla na parang patay na katawan. Hinila niya si Elmer. Napakapit ako sa kamay ng kapatid ko. Pilit siyang inilulutang. Pero palakas ng palakas ang hatak ng sirena. Sa ilalim ng tubig, nakikita kong dahan-dahang bumubuka ang kanyang bibig. Hindi ito isang bibig ng tao, kundi isang napakalaking panga na puno ng matatalas na ngipin. Parang butas ng impyerno. Nagpumiglas kami ni Elmer. Wala akong makita. Pero naramdaman kong humihina ang hatak ng sirena. Pilit kong tinulak si Elmer pataas. Sinisipa ang tubig para lang makalayo sa malamig na kamay na nakakapit sa aming mga binti. Nang sa wakas, lumitaw kami sa ibabaw. May malakas na kamay na humila sa amin. Mga trabahador pala ng dam. Mga lalaking nakakita sa aming pagkalunod. "Anong ginagawa niyo rito? Delikado rito, bata!" Sigaw ng isa habang kinakaladkad kami patungo sa pangpang.
Humihingal ako. Hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Paglingon ko sa dam, nakikita ko pa rin ang figura sa ilalim ng tubig. Nakatingin sa amin kahit wala itong mga mata. At ang tubig ng dam na kanina'y malinaw, unti-unting naging kulay dugo. Pag-uwi sa bahay, galit na galit si Tiyang. Hindi lang dahil sinuway namin siya, kundi dahil alam niyang muntik na kaming hindi makabalik. Hindi lang yan basta pagkahulog sa malalim, hindi ba? Tanong niya. Bumaba ang kanyang boses. May nakita kayo, hindi ba? Tahimik lang kami ni Elmer. Napabuntong hininga si Tiang at itinuro ang lumang altar sa gilid ng bahay. Ang dam na yan, hindi yan ordinaryong lawa. Alam niyo ba kung bakit lumalim bigla ang tubig doon? Umiling kami. Dahil hindi natural na dam yan, ang sabi niya. May lumang baryo sa ilalim niyan. Isang baryong pinalubog noon ng mga mayayamang negosyante para gawing imbakan ng tubig. Ang buong baryo kasama ang mga bahay, simbahan, at pati mga taong naiwan doon, nalunod sa tubig. Nanlamig ako sa narinig. Nang may mga humukay ng buhangin sa ilalim ng dam, nabuksan ang lupa kung saan nakalibing ang mga kaluluwa nila. Kaya ngayon, hindi na sila matahimik at naghahanap sila ng kapalit. Mula noon, hindi na kami bumalik sa dam. Pero sa gabi, sa bawat tahimik na oras bago ako matulog, may naririnig akong tunog mula sa labas ng bahay. Parang basang yabag na dahan-dahang lumalapit sa bintana. Minsan, sa panaginip ko, bumabalik ako sa ilalim ng tubig. At sa dulo ng kadiliman, nakangiti ang sirena na walang mata.
Sa tuwing umuulan at tumataas ang tubig sa dam, may bagong nawawala sa baryo. Mga batang naliligaw, mga trabahador na hindi na bumabalik. At kung minsan sa tubig ng dam, may lumulutang na anino. Isang babaeng sumasayaw sa ilalim ng alon. At kung maramdaman mong may malamig na kamay na humahaplos sa iyong mga paa, huwag ka nang lumingon. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.